Kita ko sa inyo mga ka-vloggers sa Jun ABUCAL YouTube channel po ito. Kung bago pa po kayo sa aking channel, touch all the bell para updated kayo kay YouTube sa ating mga bagong videos. T A D approved, T A D five approved. Ito po yung tinatawag na T A D five approved. Kumbaga kapag ka in-apply, in-apply nyo na po yung recomputation ng ating posthumous record, yung mga accrued pension na hindi unclaimed pension, ito na po yung ibibigay sa inyong copy sa application kasi po ito ay marami na ipinanotaryo natin at bibigyan kayo ng isang copy. Then tatatakan po nila ng petsa and T A D approved. Uh, sub, uh, sub uh, availability for the funds. Ibig sabihin nasa claim division na po ito ng uh, finance division. So nakatulad, nakasulat po dito yung P I B A Finance Division, second floor, uh, cellphone number zero nine one seven, six six eight eight zero seven two, telephone number nine one three, eight one five three, trunk line nine one one, six zero zero one, the local five five six zero. Sa first floor po, at telephone number seven oh nine, three eight six one, seven oh nine, four one nine two, trunk line nine one one, six zero zero one, local five five eight one, five five eight two, five five eight three. So nakasulat po dito yung ating uh, pangalan ng ating uh, veterano, then, uh, then the petsa, kung kailan siya namatay, and the uh, name ng spouse po na deceased na rin kasi anak na po, nalipat na sa anak po yung ibang hinahabol, then the barangay address and the ayun po, at the additional name po ng mga alive uh, children, nakasulat po yung kanilang birthday and the permanent address. Ayun po, at sa kanilang uh, birthday, pangalan, birthday, and the permanent address. Then additional the name of the uh, veteran and the name of the spouse. Ayun po, and uh, ito po yung nakasulat dito yung pangalan ng anak na magtatanggap ng siya na po yung magiging uh, additional beneficiary, sa kanya na po mapapasok sa account niya. Kumbaga marami kayong magkakapatid, pwedeng isa na lang pong account, so doon po papasok. Then ipapanotaryo po ito at uh, nakalagay po yung petsa kung kailan ipinasa. Ito na po yon, yung tinatawag natin T A D approved. Ibig sabihin nakaprocess na po, dumaan na sa mga proseso at naipasa na ang mga requirements na kailangan. Ito po yung pinaka-importante pinangahawakan ninyo, nakatunayan ay na-approve na yung uh, uncrued, accrued pension o uh, unpaid pension ng inyong yumaong magulang. Kasi po na-transfer na, kasi ganito po yan. Uh, kapag namatay ng veterano, mag-claim po yung asawa kung buhay pa. Then kung namatay na rin po at merong mga accrued uh, pension na hindi na na-claim, ay malilipat naman po sa anak at pwede naman pong mag-usap-usap ang magkakapatid na isang account na lang. So yun po, nakapangalan sa isang tao. Kaya siya po na lang ang ginawang claimant at siya na lang magpapasa ng accountability para sa mga naiwan ng kanyang mga magulang na unclaimed pension. Sa Jun ABUCAL YouTube channel po, touch all the bell para updated kayo kay YouTube sa ating mga bagong videos. At maraming maraming salamat po. Shout out po sa aking mga viewers at sa aking mga followers, sa aking mga subscribers. Sana po i-follow nyo itong vlogs kong to.